Hi everyone! Welcome again to my channel. And today's video guys ay andito tayo sa aking malaking pipe. Ayan, planter pipe. So, check natin guys, samahan niyo ako kung ano na yung mga latest nila na hitsura ngayon. Ayan. So, ito unahin natin si Supreme. Ayan. So, tignan ninyo. Ito si Supreme to. Ayan. Lumiit na siya guys. Nung nakaraan ay napakalaki ng mga dahon. Ngayon lumiit na siya. Ayan. So, sana pagdating ng winter, kumulay siya. <laughs> Kumulay siya ng kumulay. Para siyang ano, nagiging orange. Yan, kapag winter time. So, ngayon, ganyan yung hitsura niya. Para siyang bluish. Yan. Tapos, ito si ano to. Ayan, parang nagpipink. Yan, si Ghost Plant. Diba? Si Ghost Plant. So, meron dito, ayan. Ito naman si Purple Delight na nagiging parang gray. Ayan. Tapos, ayan, ano na siya guys. Ayan, nagkaroon na sila ng mga stem. Ayan. So, kailangan ko ng i-ano to. Ayan, linisan uli. Kasi ang daming mga dry leaves sa baba. So, ayan, nagka-ano na sila. Para na silang naging bonsai, oh. Humahaba na yung mga stem nila. Tapos, ito yung last na parang bandang May yata. Yan. Inulit ko. Tapos, ito, dito siya banda. Tapos, ayan, medyo binaon ko yung dito banda. Konti lang yung nabaon ko kasi ang tigas ng ano dito, ng lupa. Nasa tabi kasi ng kalsada, kaya ang tigas i-ano yung lupa dito. Yan. So, yan lang yung nabaon ko. Konti lang. Ayan, oh. So, ito si Topsy Turvy. Yan. Alam nyo, lagi siyang namumulaklak. Kakatanggal ko lang ng bulaklak nito nung kailan ba yon? Siguro 1 month. Tinanggalan ko ng mga bulaklak lahat. So, ayan. Meron ulit siyang bulaklak. Tapos, ang kapal pa ng farina. Hawakan natin. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Namuti yung ano ko. Ayan. Kapal ng farina, di ba? Ayan, oh. Hinawakan ko. Ang kapal ng farina niya, guys. Si Topsy Turvy. So, kailangan ko uli alisin yung mga ano niya, mga flower stalk niya dyan. Tapos, ito naman si ano to, si Pretty in Pink or si Marpin. Ayan. Si Marpin. Ganyan pa rin yung hitsura niya, guys. Tapos, ang dami ng mga dry leaves. Ayan. Kailangan na niyang linisin. Crunchy. Masyadong crunchy ang dry leaves, guys. Ang init kasi, guys. Kaya, Ayun, parang nakakawalang ganang maglinis ng mga halaman dito. Tapos nasa tabi pa ng kalsada, so wala talagang ano dito, shaded area. So kapag hapon naman, meron din akong ginagawa. So ayun, hindi ko talaga maasikaso sila. Tapos ito, alam ninyo, ito, <laughs> ano na to, namatay na to ng winter kasi maselan to sa winter. So mayroon palang natirang baby. Isa dito. Yan. Lumaki na siya ng lumaki. Yan. So, mayroon akong ganito dati, pero hindi ko na binuhay uli. Namatay siya ng winter, pero hindi na ako nag-propagate. Kasi kapag nag-propagate ako guys, ang bilis niyang paramihin. So, kailangan kasi siyang ipasok sa loob ng bahay. Hindi siya pwedeng pabayaan sa labas ito. And, ayan. Tapos ito naman, ayan. Meron na ako na ano dito, oh. Ito si, sino nga to? Nakalimutan ko na pangalan. Ayan. Sobrang dry. Ayan. Pero tumutubo naman uli yung mga ganito. Ayan. Pabayaan mo lang yung dahon niya. Tumutubo uli yan. Ito na yung mga latest niya. Ayan. Latest update. So, kailangan kong ulitin to dito kasi ang daming naging ano, na damage sa sobrang init talaga. Ang init talaga ng panahon namin ngayon. Yung summer namin ngayon, napakainit. Tapos ito, oh, meron uli siyang flower. Ang sipag mag-flower, itong si Runyonii at saka si Topsy Turvy. Tapos ito yung isa kong malaking frill. Ayan. Malaki na din siya. So, mayroon siyang baby sa ilalim. Nag-ano siya ng baby. Nag-produce siya ng baby sa ilalim. Dalawang baby yata. Ayan. Hindi pa masyadong kita. Ayan, oh. Ayan yung stem ng ano niya. Ay, tanggal na. Ayan. Ayan, nakita na. So, mayroong isa dito banda. Mayroon din doon sa kabila. Ayan. Tapos, tinanggal ko na yung flower nila, flower stalk nila dito. At mayroong lumabas na parang ano. Ayan, parang pimples. Tapos dito din, ayan. Lumaki na din siya. Ito, wala pa siyang baby. Ayan. Meron ding lumabas. Siguro bulaklak to. Ayan. Wala na. Eh, ito oh, maganda si ano oh, si Mira dito. Maganda siya. Pula. Tapos yung Tito Buns ko, tingnan ninyo guys. Ito na lang natira, tsaka ito. Ayan, ito. Si Tito Buns. Ito si Mibina yan. Ayan.
Tapos, si Nexana, ito na lang natira ni si Nexana. Ayan. Tapos, sa likodan, meron ako dito. Ayan, si Pachyphytum compactum. Ayan. <laughs> Meron dito. Napakatigasin nyo. So, ano na siya guys? Kailangan na niya ng tubig. Yan oh. Nangulubot na siya. So, mamayang hapon, diligan ko yan. Kasi mamayang gabi or bukas, meron kaming ulan. So, maganda siya diligan. Ayan. Tapos dito, ayan. Inubos na ng mites ang aking mga jelly beans. Ayan, naubos na ng mites. So, kailangan na niya palitan uli. Ayan. Ito si, ano to? Ayan. Sino nga to? Si Blue Jelly Beans. Ayan. Ayan guys, di ba? Naglegi na sila, oh. Ayan. Pero gusto ko siya kasi compact yung dahon niya. Ayan, oh, maliit yung dahon, hindi pahaba, hindi katulad ng ganito, oh. Ayan, di ba? Compact yung dahon niya. Gustong gusto ko ganito. Yung compact yung dahon. Tapos ito yung huli kong ano, tinanim dito banda. Ito sila. Ayan, merong nagmashi. Nagmashi si Sabrim. Ayan, si Sabrim to, Echeveria Sabrim. Tapos, ayan, oh. Nagkaroon na siya. Ito lang yung tinanim ko dito. Ayan, ito lang. Tapos, tingnan ninyo guys, oh. Meron na siyang baby. Ito din. Tapos, ito si Rejoice. Malaki na siya guys. Ayan, malaki na siya. Tapos, mayroon ditong parang snail. Meron na namang snail na naligaw dito banda. Ayan, oh. Kinakain ng snail. Merong ano ng snail eh. Merong ano ba to? Ayan, kumakain ng snail dito. So, yun ang problema ko dito. Meron kaming snail na kailangan kong... Hindi talaga sila maano guys, mawala yung snail. Kahit maglagay pa ako ng mga gamot-gamot. Talagang pabalik-balik sila. Ewan ko ba. Tapos ito si Bluebird. Ayan. Si Musan, ayan. Malaki na siya. Dito ang mas malaki. Ayan. Itong kakambal niya hindi masyado. Ayan. Ayan.
Malaki na to, oh. Maganda yung ano niya, dahon, maganda. Tapos ito, nakalbo na din. Ayan, si Bruns. Maganda sana ang kulay ni Bruns, kaya lang nakalbo siya. Nung pagka-uwi ko galing bakasyon, ganito na yung hitsura niya. <laughs> Ayan. Nawala lang ako ng mga ilang araw. Ganyan na hitsura niya. So, papalitan ko na din ng bagong lupa kasi lumang-luma na ang lupa dito. Ayan. Tignan niyo guys, oh. Talaga ang daming na-damage. Diba? Pumangit na talaga, as in pumangit na. Tapos ito, ayan, katatanim ko lang din ito nung kailan ba yon? Mas nauna to siya kaysa dito. Ito yung pinakahuli and then ito yung una. Mas una sa kanya. So, ito mga bandang April or May ko din to tinanim dito. Ayan. So, ito, ganito lang to. Ano siya, hindi ko na tinanggal sa ano. Hindi ko na tinanggal sa pot. Binaon ko lang yung pot. Yan, si Pink Frill. Yan, isang puno lang to guys. Nag-cluster na siya. Yan, di ba? Parang ang dami nila. Isang puno lang yan. Nag-cluster. Tingnan ninyo. Oh. Yan, yung stem niya, itong stem galing dito sa pinakagitna. Ayan, ito yung mother plant. Ayan, meron na naman siyang mga bagong babies. Ayan, si Pink Frill. Tapos ito si Violet Night. Ayan. Si Rosea. Maganda ang Rosea ko dito, oh. Maraming dahon. Yung ibang Rosea ko guys, pumangit na talaga. As in, wala na silang dahon. Yung gitnang rosette na lang naiwan. Yan. Tapos ito, hindi ko alam ang pangalan niya. Marami siyang baby. Tatlo yung babies niya. Yan. Tatlo ang babies niya. Echeveria to eh. Hindi ko lang alam kung anong pangalan niya. Tapos ito, para siyang si ano, Pachyphytum compactum, pero malapad lang yung dahon niya. Nakalimutan ko ang pangalan nito. Meron tong pangalan eh. Nakalimutan ko. Nawala ko na din yung pangalan niya. Tapos ito si Robra, ayan. Kung pula. Mapula pa din. And then ito, sino ka? Si Apus, ayan. Si Apus. Tingnan ninyo guys, ang daming ano oh. Ang daming mga ugat. Ayan, sa stem. Diba? Ang daming ugat niya sa stem. So, ayan. So, ito, ika-cuttings ko uli yan. Ayan. Pero hindi ko napalitan yung lupa. Ganyan pa rin yung lupa. Kaya lang i-cuttings ko lang siya. Tapos, itusok ko rin dyan uli. So, yun lang guys. So, marami tayong gagawin ngayong darating na autumn. Ayan. Marami-rami ako. Busy-busy. Medyo magiging busy ang aking buhay. <laughs> Kasi ang daming damage ng ano namin. Actually guys, hindi lang ako ang maraming may mga ganitong problema ngayong taon. Yung iba ding nagsusucculents, ganun din yung ano nila, problema nila. Kasi nga sa sobrang init ng panahon talaga, maraming ano, succulents na pumapangit. Yun. So, okay lang yan kasi bumabalik din naman yung ganda nila kapag ano na, kapag malamig na yung panahon, and then, syempre, pag ano, papalitan mo ng lupa, yan, nagkakaroon uli ng nutrients, so gumaganda uli sila. So, yun lang ang latest dito guys. Pero ito, hindi ko na uulitin to kasi gusto ko ganito yung itsura. <laughs> Ayan. Nag-orange na si ano, si Pretty in Pink. Dapat pink, bakit orange? Ayan. <laughs> Diba? So, yun lang guys ang latest update dito. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel and i-click nyo na din ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you, thank you so much for watching guys. Ayan, sana nag-enjoy kayo lagi. Tingnan niyo guys, oh. Ayan. Meron siyang flower, di ba? Ano pangalan mo? Si Snow Candy. Yan. Kumapal siya. Yan. So, thank you so much for watching guys. See you on my next video. Bye-bye!